Kita sa C C T V ang paghinto ng motorcycle rider na yan para magpagas sa isang gasolinahan sa Tagum, Davao del Norte. Makalipas ang ilang sandali, nagpunta sa booth ang gasoline boy habang ang rider naman ay may kinukuha sa U-box ng motor. Pagbalik ng gasoline boy, bigla siyang tinaga ng rider sa mukha. Nakatakbo ang biktima na tinangkapang habulin ng rider. Kalaunan ay tumakas ang rider. Nahabol naman siya ng gwardiya ng gas station. Batay sa investigasyon, nagpa-full tank ang suspect pero singkwenta pesos lang ang kanyang ibinayad. Paliwanag ng suspect sa mga pulis, tinalakan daw siya ng gasoline boy kaya nagawa niyang managa gamit ang itak. Hawak ng mga otoridad ang rider na mahaharap sa reklamong attempted homicide. Nagpapagaling naman sa ospital ang gasoline boy.
Wala raw balak humiling ng taas-pasahe ang grupong PISTON sa kabila po ng big-time oil price hike ngayong araw. Pero may uh, hiling sila sa gobyerno. Detalye po tayo niyan sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Yes, Connie, nagkilos-protesta nga ang grupong PISTON dahil sa panibago na naman na big time oil price hike na nagsimula ngayong araw dito sa Philcoa ay umaaray ang uh, grupong PISTON sa halos tatlong pisong dagdag kada litro sa dagdag presyo ng gasolina at diesel. Ito ay two point six five o two pesos and sixty-five centavos kada litro ng gasolina at dalawang piso and seventy centavos para naman sa diesel. Ayon sa grupo ay uh, malaking kabawasan daw ito sa kanilang kita, Connie. Halimbawa ay eighty-one pesos kada araw o lampas dalawang libong piso kada buwan ang mawawala sa kita ng pangkaraniwang jeepney driver na kumukonsumo ng thirty liters na diesel kada araw. Nanawagan sila na sa gobyerno na ibasura na ang Oil Deregulation Law. Hindi rin daw tama na magtaas ng presyo dahil lamang may tensyon sa ibang bahagi ng mundo dahil may stock pa raw ang diesel at gasolina ang nakatenga sa mga oil companies na binili sa mas murang halaga. Wala naman daw silang balak na humingi ng dagdag uh, pasahe o mag-file ng uh, fare hike petition sa L T F R B dahil sa mga pasahero din ito tatama. Para naman dun sa mga motorcycle taxi at delivery service uh, drivers na nakadepende sa gasolina, may epekto rin sa kanilang kabuhayan ito dahil mas kukonti na ang mararating ng kanilang ipinopondong mga gasolina. Narito ang pahayag na ng uh, ilang mga riders.
Mataas na po yun pero wala eh. Wala tayong magagawa kung mataas.
Pero kaya yon effect sa
Alam ko dapat ano yun eh, fifty-two eh. Ngayon fifty-four na.
sa two pesos almost.
Ah,
Anong anong effect sa iyo ng pagkaganon?
ano sir, syempre, parang talo na eh.
Bakit?
Ah, kasi mas tumaas.
Hmm.
Connie, kakakausap lang natin dito kay L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third at may pulong siya ngayon sa Department of Transportation at ang sabi niya ay ito ay para pamadali, no, mabilisan yung paglalabas ng fuel subsidy para sa ating mga kapusong mga driver. Ang sabi ni Attorney Guadiz ay uh, sampung libong piso ang uh, pwede na lang maibigay bilang fuel subsidy dun sa mga modern jeepney at uh, mga bus, six thousand para dun sa mga tradisyonal na mga jeepney at one thousand five hundred para sa mga tricycle uh, uh, drivers. Pero yung makakatanggap ay yun lamang mga nakapag-consolidate na mga uh, units. Connie.
Maraming salamat, Joseph Morong.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula po sa Luzon. Makakasama natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Patay ang dalawang sakay na motorsiklo matapos silang mabangga ng bus dito sa Dagupan City. Sa bayan naman ng Santa Barbara dito pa rin sa Pangasinan, patay ang isang babae matapos sa masagasaan ng ambulansya. Ang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Tumatawid sa kalsada ang babaeng yan nang mabundol siya ng ambulansya sa Santa Barbara, Pangasinan. Di na umabot ng buhay sa ospital ang biktima na pitumpu't tatlong taong gulang. Pagmamay-ari ng Barangay Zone five ng Bayambang, Pangasinan ang nakabanggang ambulansya. Sinisikap ng G M A Regional T V na makuha ang pahayag ng mga opisyal doon. Nasa kustodiya naman ng Santa Barbara Police ang driver ng ambulansya na maghahatid daw sana ng pasyente ng maaksidente.
Wala pong may gustong mangyari po yun. Sana mapatawad nila ako.
Mapapatawad pero tuloy pa rin yung kaso.
Sa Dagupan naman, patay ang isang rider at kanyang angkas matapos silang mabangga ng bus. Ayon sa pulisya, nag-overtake ang bus sa isa pang bus kaya nabangga nito ang mga biktima. Mahaharap sa kaukulang reklamo ang driver ng bus na wala pang pahayag. Na-turn over na sa P D E A Zambales ang halos dalawang kilo ng hinihinalang shabu na natagpuan ng mga mangingisda sa dagat malapit sa Lubang Island sa Mindoro. Ayon sa P D E A Zambales, mahigit labindalawang milyong piso ang halaga nito. Isang mangingisda rin mula sa Mariveles, Bataan ang nagbalik ng isa pang plastic na naglalaman din ng hinihinalang shabu. Ayon sa kapitan ng bangka, mayroong Chinese characters na nakasulat sa package. Dadalhin sa national headquarters ng P D E A ang mga narecover na substance para sa karagdagang investigasyon. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nasagip naman ng Philippine Coast Guard ang labing dalawang mangingisda sa West Philippine Sea. Ayon sa P C G, nakatanggap ng ulat ang B R P Cabra na may nagkaaberya ang F B C A Newell J two noong Sabado. Nasira kasi ang crankshaft pulley ng makina ng bangka. Agad namang rumesponde ang P C G at hinila ang bangka pabalik sa Pampang. Ligtas at nakauwi na rin sa kani-kanilang pamilya sa Subic, Zambales ang mga mangingisda.
May amount po, Mister Chair, from uh, what I understand, starting twenty thousand to one million. But I'm not, I'm not familiar sa mga bracketing po, Mister Chair.
Sa ganyang halaga naglalaro ang pabuya sa bawat napapatay na sospek sa Davao-style drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ayon kay retired Police Colonel Royina Garma.
Mister Chair,
Ang nagpatupad daw nito sa buong bansa noon, ang upperclassman ni Garma sa P N P Academy na si Edilberto Leonardo. Sa diagram na inilabas ni Garma, si Leonardo ang nagsasabi kung magkano ang reward at namimigay ng perang pabuya sa mga operatibang makakapatay. Idinadaan daw ang pera sa mga bank account ng tauhan ni Leonardo na si Peter Parungo alias Pedro. Galing naman daw ang pera kay Irmina Espino alias Muking, Assistant Secretary noon sa P M S o Presidential Management Staff. Na trusted staff daw ni Nooy Special Assistant to the President at ngayon Senador Bong Go. Tinanggap na ng Malacanang ang pagbibitiw ni Leonardo bilang commissioner ng NAPOLCOM. Nasa kustodiya siya ngayon ng Kamara matapos makontempt sa Quadcom hearing at may senyales na magsasalita na rin ayon sa Quadcom.
Sa aming uh, initial na pag-uusap, because uh, uh, talagang uh, he asked that uh, we talk to him, no? Uh, initially speaking, meron na siyang mga tinatawag na intensyon na okay, uh, sasabihin niya na yung iba in detail.
Suportado raw ng palasyo ang paghahain ng criminal at administrative charges laban kay Leonardo. Sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ipauubaya nila ito sa Justice Department. Ang mga kaanak naman ng mga biktima ng E J K, gusto raw gawing testigo si Garma sa I C C o International Criminal Court para idiin si Duterte sa crimes against humanity.
Crucial si Royina Garma dito sa pagko-connect the dots, kumbaga. Isa siya sa mga missing pieces of the puzzle sa pagkakaintindi namin sa war on drugs. Paano ba inutos? Paano isinagawa? Pinag-aaralan namin kung paano nga ba makakwalify itong testimonya at si mismong Royina Garma sa as an insider witness dito sa I C C investigation.
Sabi ng Malacanang, hindi magbabalik bilang miyembro ng I C C ang Pilipinas, hindi raw magbabago ang isip ng Pangulo. Ang D O J naman, hihintayin daw ang committee report ng Kamara o kung may maghahain ng reklamo para makapag-imbestiga. Kaya ang Quadcom maglalabas na ng partial committee report sa susunod na linggo.
If that is a necessary uh, requirement, then gagawa kami ng partial committee report para magkaroon din ng basihan to pursue the case build-up at saka yung uh, preliminary investigation sa mga witnesses.
Si Senador Bong Go itinanggi ang pagkakadawit sa kanya ni Garma.
Hindi po totoo yan. Hindi, sabi ko nga, wala pong reward uh, system. Mandato po ng pulis na labanan po ang kriminalidad at illegal na droga. Gawin niyo po ang trabaho ninyo. Kaya nga po kami full support sa inyo. Sinusuportahan namin kayo sa inyong trabaho. Pero sa inyong operations, hindi ho ako nakikialam.
Ipinagtanggol din niya si Duterte.
Wala siyang sinabi na patayin mo ito, patayin mo yan. Wala pong reward system na umiiral sa kanyang uh, opisina. Suporta, sumus- sinusuportahan niya po ang kapulisan kung anong pwede niyang isuporta para magampanan po nila ang kanilang uh, tungkulin.
Kasama rin sa diagram ng reward system si Senador Bato de la Rosa na nakaupong hepe ng P N P noong umpisahan ng Duterte anti-drug war. Sabi ni De La Rosa, wala siyang ideya tungkol sa reward system. Noong panahon daw niya bilang chief P N P, hindi raw siya nagpatupad ng reward system dahil wala raw siyang pondo para rito. Ang iba pang mga naupong P N P chief noong giyera kontra droga ng Administrasyon Duterte, pinasasagot din sa kanilang mga nalalaman kasunod ng mga revelasyon ni Garma tungkol sa umano'y reward system. May komite na raw na hahawak sa investigasyon.
Meron na po kaming committee na to really investigate po dun sa all the allegations uh, being uh, made by uh, Colonel Garma regarding po dun sa E J K and other matters, no. So we're just waiting po. So tuloy-tuloy po yung investigation natin.
They have to go through the process. However, having said that they are innocent till proven guilty, there are no sacred cows in this institution and in this investigation. Anyone who is guilty, anyone who is found guilty,
Si dating P N P Chief Guillermo Eleazar na hepe ng P N P ng anim na buwan noong twenty twenty-one, sinabing hindi siya nakatanggap ng utos sa umano'y reward system sa anti-illegal drug operations noong kanyang termino. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ang pahayag ng mga dating umupong P N P chief sa ilalim ng Duterte administration. Ang Davao City Police naman itinangging may reward system na ipinatupad sa lungsod na siya raw pinagbasihan ng ipinatupad noon ni dating Pangulong Duterte sa buong bansa.
Ang kanang uh, kota-kota, sir, mga reward system, uh, so far, sir, walay uh, nakita ang Davao City Police Office ana, sir. Wala mi nakakuha na ng mga Davao model, sir, na kung unsay pag-target ana.
Sinisikap pa rin naming makuha ang panig ng dating Pangulo. Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Questionable para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang pahayag ng ilang mataas na pulis kaugnay sa umano'y reward system sa war on drugs noong Duterte administration.
Sa tingin ko, itong si Colonel Garma, eh, takot na takot at nagkakaroon ng pressure sa kanya. So she is being forced to make some allegations containing in her affidavit na hindi totoo. Kay Colonel Jovie naman, sa tingin ko, pareho ding uh, kalakaran ang nangyari sa kanila.
Po masasabi niyo?
Eh kasi nga, uh, dyan sa Kongreso, eh, eh, ang mga tao dyan, eh, natatakot na eh.
Mm.
Kasi pag hindi mo gusto ang sagot, kinukulong ka.
Mhm.
Pag hindi ka umimik, kinukulong ka.
Mm.
Ang tinutukoy ni Panelo sa panayam ng Unang Balita ang mga inilahad ni dating Police Colonel Royina Garma sa House Quad Committee hearing nitong Biyernes na may pabuya umano para sa mga pulis na may mapapatay noong drug war. Halos kapareho na yung sinabi ni Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido na quota and reward system sa Quadcom hearing noong August twenty-eight. Ayon kay Panelo, pananakot umano ng Quadcom sa mga resource person nito ang dahilan kung bakit wala na raw saysay na dumalo pa sa Quadcom hearing si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala pa rin daw nakukuhang imbitasyon ng dating Pangulo mula sa Quadcom hanggang ngayon. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng mga Quadcom chairperson tungkol sa mga sinabi ni Panelo. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.